Alam mo, siguro ikaw ang gwapo mo. Kasi ang ganda ng boses mo eh.
Hindi naman sa pagyayabang, Loretta. In our place, I can really get stitch. And I better
Ha?
Oo. Pogi ako.
Ah, talaga?
Huh?
Ay, sandali. Gusto mo magkape?
O sige.
Sandali, kukuha kita.
Thank you.
Sandali lang, ha?
Ang cute niya. Cute siya.
Ah, Uging, eto na yung kape mo.
Ay, thank you. Ah, Loretta, ano ba mga katangian ang gusto mo sa lalaki?
Oh? Ah, ako? Gusto ko yung mabait. Ayoko ng maingay eh.
Oo.
Siguro dahil maingay na si nanay at si Tatay Tiburcio. Pero alam mo, pag nagpakasal ako, gusto ko yung tahimik. Alam mo, ayoko talaga ng tili ng tili at saka yung maingay.
Oo.
Ah, ikaw, ano nga palang gusto mo?
Eh, gusto ko sanang magkape.
Ay, o nga pala, eto na yung kape mo. Sabihin mo sa akin pag puno na, ha? Uging, bakit? Bakit puno na ba?
Punong-puno na!
Ay, sorry ah.
Loretta! Anong ginagawa mo rito? Anong ginagawa mo sa anak ko?
Nay, tama na ho. Nakakahiya.
Kung inutos sa'yo ni Segundo na lokohin ang anak ko, umuwi-uwi ka na dahil hindi ako papayag na mapahamak ang anak ko!
Pero tiho, ba't anak din ni Don Segundo si Loretta?
Nay? Tatay ko?
Ba't niya ho ito papahamak?
Tatay ko si Don Segundo?
Hindi mo alam? Patay. Aling Marita, uuwi na po ako.
Nay, totoo bang tatay ko si Don Segundo?
Mismo. Niloko lang ako ng buntis na siya nung pakasalan ko siya.
Niloko mo rin ako! Hindi mo sinabi sa akin, bakla ka!
Huh?
Mag-uusap kami ng anak ko. Alis!
Okay, alis ako. Taglay ko ang kagandahan ko.
Anak, patawarin mo ko. Iniwan tayo ng ama mo nung pinagbubuntis kita. Galit ako kaya itinago ko. Sorry. Pero naging mabuting ina naman ako sa'yo, di ba?
But never good wife.
Anong sinabi mo?
Ay, naglalaba nga pala ako. Anong ginagawa ko dito? Sige ha, ang gugulo nyo.
Ang sakit!
Huwag niyo bibitawan! Hilahin niyo, Lubin!
Huwag kang matakot!
Hilahin mo!
Nandito ako! Ako bahala! Naku! Paano ito? Ang taas pa natin! Anong gagawin natin?
Huwag ka bibitaw! Kapit!
Areglado!
Ba't ka bibitaw?
Ay!
Step out. I need this room now.
But sir, mayroon pong importanteng dapat isolve sa kumpanya natin, sa airlines na to.
I said I need this room now! Ay, mabuti naman. Bongga. Ay, ano to? Ano to sumusundot sa puwet ko? Ay, aray ko. Oh, aray, oh, ay. Diyos ko, ano to lumalabas? Panibagong lawit. Ay, buntot! Jubaya, please. Not now, not here. Joke lang ang galit ko.
Sir, kailangan mo ng pirmahan tong kontrata.
Sa isang araw na, bukas na, sa isang bukas, sa isang taon, sa isang bukas pa ulit, sa isang buwan!
Bakit? Ano nangyari, sir? Kailangan mo itong pirmahan.
Wala kang pakialam, lumayas ka rito, hanapin mo si Batman, kamukha kami si Penguin!
Okay. Okay.
Ay!
May buntot siya?
Anong nangyari dun?
Huwag mo na tayo ng dalawang tao!
<laughs> Ang sarap panoorin. <laughs> Hoy! Hoy! <laughs> Hoy!
Napakawalang hiya mo. Di mo ako winawarning, basta-basta ka na nagpaparusa.
Ha? Hoy! Mas masama ka! Magpapacharge ka lang ng telepono, aabalahin pa yung mga taong nagtatrabaho sa paligid mo para kumita ka? At huwag mo sabihin hindi kita winawaringan, ano? Ilang beses na kita pinagsasabihan.